Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo. Ang unang tanong ay mula kay Jane Kalinsawi. Janelle yata to. May tanong po ako, ano po ibig sabihin ng salvame? Ang ibig sabihin ng salvame ay iligtas niyo po ako. Ang salva po ay iligtas. Salvame is a Latin word mean save me. Ito yung tama. Tama itong ginawa ni Jane kasi nagtatanong bago mag-usal. Yung iba, makapulot lang sa Facebook o di kaya sa YouTube. Tapos yung nag-share, wala man lang paliwanag, hindi sinabi kung sino yung Diyos-Diyosan na tinatawagan para mapaandar. So, yung iba, pulot lang ng pulot. Tapos, usal ng usal. Mali yun. Dapat alamin niyo yung kahulugan. Kahit walang literal na meaning sa word for word. Kasi may iba dyan, salita ng mga engkanto, salita ng mga anghel, o salita ng mga fallen angels. So, itanong niyo yung kahulugan at itanong niyo kung saan galing. Divine ba ito? O galing ba ito sa mga sekretong pangalan na Diyos kuno? Ganon. Tama itong ginawa niya. Ang next question ay mula kay Sikat Ka. Buddha ba si Shiva? Ah, hindi po. Shiva is a Hindu deity. Kung ibig nyo sabihin kung mayroon bang comparison si Shiva at si Buddha, ibang deity po ng Hindu ang may comparison kay Buddha. Si Gautama, si Krishna po. At mayroon pa ngang theory na si Buddha ay reincarnation ni Krishna, isang Hindu deity. At kung susumahin, kung atin yang saliksikin, so isa sa mga reincarnation ni Krishna ay si Yeshua. Alam ko, hindi ito matatanggap ng mga peking tagasunod kuno ni Kristo. Kasi yung mga ganon, mga self-worship yan sila eh. So nagmamayabang na sila daw makakapasok sa langit. So dinidisregard nila ang mga logical information. So iba pong deity si Shiva. So sa Hindu na pantheons, so isa si Shiva sa mga Holy Trinity na deity. Si Brahma, Vishnu at Shiva. Pero according sa mga nagsasaliksik, iisang entity lang daw yan lahat. Nagkakaroon lang ng iba't ibang bansag dahil sa iba't ibang henerasyon sila gumawa ng kamanghamanghang bagay. So, libo-libong taon ang pagitan. So, bawat libo-libong taon na yon, nag-iiba yung mga pangalan nila. Pero iisang entity lang daw sila, according to some researchers. So, yung entity na yon ay malilink sa Mesopotamia, which is the god Anunnaki Ea. Ang next question ay mula kay Christian Bantugan. Good PM bro J. Ang pagmantra bro, makonsidered ba na high frequency na siya bro J, maliban sa pag-meditation? Alam niyo po kasi, ang mantra is just a procedure or pamamaraan how to attain high frequency. At hindi ibig sabihin ng mantra din ay matik na na high frequency, kasi ang mantra is yan yung paulit-ulit na pagsambit sa magical word ba, pangalan ba ng deity, or pangalan ng demonyo. Depende sa intention ng mantra mo. If it is invocation, tulad ng iba, naninigal po sila or gumagamit ng sumpa. So minamantra nila yung orasyon ng sumpa 108 times or mahigit. So mantra is just a procedure or terminology. So kung gusto mo mag-attain ng high frequency, simulan mo yan sa sarili mo. Gumawa ka ng mga bagay na mabubuti, na hindi ka magiging perwisyo sa ibang tao. So yan yung pagsisimula to attain high frequency. Love, joy, peace, kindness. Marami pa yung iba, hindi ko na maalala yung iba eh, kasi sa Katoliko ang tawag nila dyan is fruits of the Holy Spirit. 9 fruits of the Holy Spirit. Tapos ang kalaban naman yan ay ang 7 deadly sins or 7 capital sins.
So, to gain high frequency, kahit hindi ka magmantra, magmeditate ka, mag-isip ka ng mga mabubuting bagay that promotes love, kindness, ganon. Mahirap gawin sa totoong buhay kasi ako nga mahirap. Kasi di natin maiwasan na may makakasalubong tayo, makasalamuha tayo na masasamang tao na minsan ikakagalit natin. Yan yung test sa ating mga sarili. Ang next question ay mula kay Bugoy. Nag-message ito sa Facebook. Maayong hapon bro. So magandang hapon bro. Paano pagkilala sa tunay na mutya ng langka? Ang tunay na mutya ng langka, unang hawak mo pa lang, maririnig mo na or makakausap mo na yung elemento na gabay nito at nagbibigay yan ng swerte sa buhay. Kung iniisip mo yung mutya ng langka na binibenta sa Shopee at sa social media, mag-isip ka na ng mabuti. Kasi kung maswerte yan at meron niyang elemento na kakausap mo at nagbibigay sa'yo ng kapangyarihan, sinong gago na magbebenta niyan? Kung makapangyarihan yan, hindi ko yan ibebenta. Ako na lang ang gagamit. So huwag kayong maniwala dyan sa binibenta sa mga social media na mutya ng langka, mutya ng lansones. Dahil ang totoong mutya, bro, real talk lang, totoong mutya, paulit-ulit tayo nito. Ang totoong mutya, may gabay. Pag walang gabay, hindi yan mutya. Decoration lang yan. O di kaya gemstone na pwedeng pang collection. Ang totoong mutya, may gabay, may nakasapi na elemento. Pag wala kang nakausap na elemento dyan, hindi yan mutya. Yung iba nga kahit walang third eye, pag nahawakan nila, nabubuksan yung sixth sense nila. Kasi nagrarabuelta yung elemento sa loob na nakasapi doon sa bagay. So kung naisip mo na mutya ng langka sa Shopee, nako, never mind. Kasi kung totoo yan, nagbibigay ng swerte, bakit nila ibebenta? E di sila na lang sana gumamit. Ang panghuling tanong ay mula kay Arged. Brother, ano masasabi mo kung every time magsimba during the Holy Mass ay hawak sa kanan kamay ang pendant na Hesus Kristo, Jesus Christ Cross, and manalangin ka ng proteksyon, depensa against sa mapaminsalang gawang espiritual at pisikal, kaysa gumamit ng mga orasyon, mga Latin pang depensa? Sana masagot mo. Oo naman, mas okay yan. Kasi wala kang tinatawagan ng mga spirit or hindi ka gumagamit ng mga salita na binigkas ng mga fallen angels. Kasi salita nila yung ibang orasyon.
Wala namang masama dyan. Hindi na yan kailangan itanong. Sa paggamit ng Latin naman, intindihin mo kung ano yung Latin na yon, anong ibig sabihin. Totoo ba yung Latin o yung ginagamit nila na Pig Latin or yung colloquial Latin na pinaghalo-halo na? Lahat ng dasal na pangsimbahan na Tagalog man o English, meron niyang Latin na katumbas. Ang problema dito sa Pilipinas, dinagdagan nila. Tulad ng Anima Christi, dinagdagan nila ng pangalan ng mga elemento. Nandoon pa si Atom. Alam mo ba kung sino yan si Atom? Si Amun-Ra yan. Yan ang isa sa mga pangalan niya sa Ehipto.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.